Pagpapala po ang gusto kong ihatid sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Ayan. At sana manawari ay ligtas kayo sa lahat ng uri ng kapahamakan. Ano mang problema sa buhay, ano mang sakit yan, sana mailayo na sa inyo. Bagkus dito na tumama ang inyong mga sakit sa mga putang inang mga politikong mga kawatang ito. Bakit nga ba minura ko na itong mga putang inang to, mga kababayan? Grabe. Talagang mapapasayaw tayo dito sa balitang ito. Dahil lingid pala sa ating kaalaman, mga kababayan, itong alyansa ng bangag gumastos ng 20 billion pesos para lang dito sa 12 kandidato niya. Nasa bandang huli ay nag-alisa na yung iba. Imaginin mo yung 20 billion. Gagastusan ng gobyerno itong mga putang inang mga politikong ito na wala naman talagang ginawa sa bayan itong mga hayop na to. Gagastusan natin. Gaano kalaki ang 20 billion pesos na yan kung yan ay ipinamudmod dito sa ating mga mahihirap na kababayan? Ito po ang problema sa atin ngayon. Yun pong pagkakampi-kampi. Yan po ang problema. Ang nagiging resulta, pati yung pera na para sa inyong mga mahihirap, ginagastos pa, ginagamit pa nitong mga animal na ito. Anyway, ay itutuloy po natin yata. Medyo magpapalamig lang po tayo ng konti. Yan po yung problema. Sinabi ko na po ang problema. Yung pagkakampi-kampi nitong mga animal na ito, tapos ang gagamitin nila yung pira ng bayan. 20 billion po yan. Hindi po basta pira yan. Kung yan po ay ginamit dito sa ating mga kababayan, naku po, wala pong gutom na mga kababayan natin.
Kaya sana, aywan ko kung sino pa yung pwedeng apolitiko na magpasa ng batas na buwagin yung mga kaalya-alyansa na yan, mga team-team na yan eh. Nandyan yung demonyo, kademonyuhan lahat yan. Hindi ko na po maipapakita dito yung 20 billion, pero nandyan po yan sa interview kay Toby Tiangco na manager, campaign manager ng alyansang bangag na ito. Talagang mapapamura ka dito sa mga animal na ito. Sobra ang kaputang inahan ng mga hayop na ito. Grabe. Imaginein mo, ha? Yung ganyang kalaking pira. Sus Mariosep, nakakapangilabot. Napakarami sanang mga kababayan natin ang nakangiti ngayon. Kung dyan lamang ginastos itong 20 billion na ito. Ang pinagkagastusan ninyo, yung 20 billion na yan, 12 senador. 12 yan. Ano bang pakinabang nito? Labing tao lang ang putang inang mga hayop na ito. Ano ba, bakit pagkagastusan nyo ng pira ng gobyerno itong mga putang inang mga kandidatong ito? Mga kandidatong ito? Ha? Sige, dali. Whew. Ayan. 12 lang yung mga putang inang mga yan. Ginastusan ng 20 billion. Saan galing ang pira? Maliwanag ang pinanggalingan niyan doon sa mga blanko-blanko na ginawa nitong si Tambaloslos nito na isang engkanto. Putang ina. Grabe. Kung ito ay pananatilihin natin ito, wala nang katapusan, ganito na lang ng ganito. Hindi lamang po yan, bukod pa po yung mga binibigay nila dyan sa mga pari na yan, ng mga adik. Ha? Yung pare na Katoliko, binigyan ng 5 bilyon. Yung isang asikta dyan, binigyan ng 10 bilyon.
Iba pa yung 20 billion. Yan yung sinasabi ko sa inyo na magagalit ko sa akin pag sinita ko yang inyong Diyos na yan na dinadiyos ninyo na kayo ay ipinagbibili. Ginagatasan na nga kayo, dalawang bisis isang linggo, mayroon pang isang bisis isang taon. Grabe. Tapos tatanggapin yung bayad dito mga putang inang mga politikong ito. Ito yung pinaka worst na pinakabasurang presidente ngayon ito. Itong bangag na ito. Tingnan nyo yan. Nakakapanggigil ang mga buwaka ng inang to. Sobra. Mamaya, i-discuss ko rin po dito mamaya with evidence yung billion-billion na pag-aari nitong isang Comelec officer or official na may mga bahay na abroad. Billion-billion din po ang kinulimbat itong animal na ito. Sino ang hindi mapapamura dito sa ganitong sistema? Ha? Sino? Kahit siguro sinong santo rito, ha? Mapapamura, sasabihin nyo itong si Verana ang laswa ng bunganga nito. Pero isipin nyo na lang, 12 na senador lang, pinagkagastusan nyo ng 20 billion. Doon ako hindi makamove on eh. Tangina. Ano pa ba ang pwede kong gawin? Pakulamin ko na lang ito mga, barangin ko na lang ito mga animal na ito. Kaya lang kasi hindi yun ang solusyon eh, yung barangin eh. Kasi unang-una, dapat yun magkaroon tayo ng solusyon na natural, hindi yung eh, putang ina, sabuyan ko na kaya ng mga kung ito mga hayop na ito. Virus itong mga animal ito, matudas itong mga hayop na to. 20 billion! Napakasarap na sana yung ngiti ng ating mga kababayan kung dyan sa kanila ginastos yung 20 billion na yan. Ang nakinabang lang itong 12 senador na alyansa nila.
Mabuti na nga lang hindi na nanalo itong Tolentinong ito na matarantado rin to eh. At itong Bong Revilla rin na ito eh. Mabuti lang hindi rin nanalo itong hayop na ito eh. Kung hindi ba naman bobo, itong Tolentino na ito sinabi na kapag ka huwag daw siyang sisisihin kung makuha daw ng China ang West Philippine Sea. Ano ka? Sino ka para magsalita ng ganyan? Nandito lang, lagasin ko yung ngipin mo eh. Nandito ko lang sa harapan ko. Pag hindi ko nilagas yung ngipin mo, buwak ka ng ina nyo. Imagine pinagkagastusan. Tig-1 bilyon ng bawat senador na bang buwaka ng to. Halos. Tig-1 bilyon. Kasi 20 bilyon. Ay, hindi pala. Halos tig 2 bilyon pala bawat isang senador. Grabe. Saan? Ay alam naman natin na ang pinanggalingan ng pira na yan ay pira natin. Magkano na ang utang natin sa pandaigdigang mga bangko? Utang natin. Kung hindi po ako nagkakamali, nasa 17 trillion pesos na. Ay, pesos ba o dollar? Parang dollar yata. Imagine yung 17 trillion. Hindi pa pinapanganak, yung apo ng apo niya, may utang na. Ito yung pinakademonyong administration na basta na lang sumulpot dito, tapos ganun na lang, walang pakundangan kung gumasta ng pirang bayan. Ano pang gagawin natin mga kababayan? Gunggong din kasi itong mga inaasahan natin na magpoprotekta sa taong bayan, mga gunggong din. Palibasa, bilyon-bilyon din ang tinatanggap nitong mga tagapagtanggol daw natin kuno. Lahat nga binayaran na. Para walang kumontra kung anong gagawin nitong mga putang inang mga bullshit na ito. Sige. Whew. Whew. Joseph, ano pa ba ang pwede ko sabihin dito? At di mga putang ina ninyo. Kung nakamamatay lang siguro ang pagmumura ko, wala akong gagawin dito kundi magmura na magmura para mamatay na kayo lahat eh.
Kung wala lang madamay ng mga empleyado nitong mga putang inang mga ito, magpakawala na ako ng virus dyan para matudas na lahat yung mga animal na yan eh. Buwisit na yan. Okay, maiba na tayo. Basta ito, mga kababayan, gusto ko lang maiparating sa inyo. Yang ginastos ng mga animal na mga senador nitong alyansa ng bangag na ito, 20 billion. 20 billion lang naman. Kasi sino yung 20 billion? <laughs> Barya lang. Maputang na ito mga ito. Yan po. Ganyan kahayop at ganyan kakawatan itong pangputang inang mga ito. Hindi po sa akin galing yan. Galing po yan doon sa kanilang campaign manager na si Toby Tiangco. Kaya huwag kayong kwan. Ito ngayon, ipaparinig ko sa inyo. Kayo na po ang humusga. Ipaparinig ko muna sa inyo bago tayo magbigay ng komento. Ha? Yan.
Pagsisiwalat na meron umanong halos 1 bilyong pisong inilipat sa bank accounts ng isang opisyal ng COMELEC. Ipinakita naman ng isang dating mambabatas ang isang package. Laman umano nito ang bank records at listahan ng ari-arian abroad ng isang COMELEC official. Nakatutok si Mark Salazar.
Ipinakita ni dating Caloocan Congressman Edgar Erice sa media ang natanggap niya umanong package mula sa Bahamas. Mga bank records daw ito at listahan ng ari-arian abroad ng isang COMELEC official.
So, nung binuksan ko, may 14 accounts yung isang COMELEC official. 14 accounts sa Seychelles, sa Bahamas, Singapore, Hong Kong, at I think China. Ngayon, itong 14 accounts nito, yung iba kasama niya, co-depositor niya, yung kanyang asawa.
Ayaw ipasilip ni Erice sa media na magpapatunay umano ng bribery.
Merong mga Miro officials from Korea naghulog ng pera. Nandito, pati mga pangalan. Tapos, pinadala doon sa mga bangko. Natanggap. Ito detailed, ha? Hindi ko lang ipapakita yung pangalan, pero ganyan kakapal yan. Detailed. Detailed yan, no? Pati yung
Teka, grabe. Ay, sino pa ito? Di si Garcia. Natural, hindi may ipakita pa ito dahil nire-reserva nila ito na para ito ang ipakita sa korte ko sakali. Kaya hindi pakita pa nito si Erice. Imagine mo yan. See? Yan na yung resulta ng overvoting na 18 million na votes na over. Overvoting. Yan na. Yan yung resulta.
Mga kababayan, titiisin pa ba natin ito? Mananatili pa ba tayo sa ganitong administration na ito? Kayo ang humusga. Kayo ang mag-isip. Ang sa akin po dito, nandito lang ako. Kung sakali, hindi man ako rekta na makakapunta dyan sa kung anong gagawing rally dito, rally doon. Dahil matanda na ako. Marami akong paraan para makatulong ng sobra-sobra. Maraming paraan. Umpisahan nyo, tatapusin ko. Ano mang tulong na talagang siguradong magagamit ninyo, nandito lang ako. Huwag tayong tumigil dito. Iisang official ng COMELEC, kumamal din ng 1 billion. Ano? Gaano kalaki yung 1 billion na yan sa iisang tao? Putya. Imagine niyo yan. Bukas, mga kaibigan, ipapakita ko rin kung magkano ang ginastos nitong mga, lahat itong mga senador na ito. Itong mga nanalo ng senador na ito. Ang pinaka-top notcher na napakalaking ginastos dyan si Camille Villar. 300 million plus. At yung iba, may mga ay 2 billion pala, 3 billion pala. Yung iba, 2 billion. Yung mga mahihirap yan, ha, 2 billion ang ginastos. Yan daw yung mga tulong ng individual, mga negosyante. Kaya nga po, hindi na kailanman nababago ang sistema natin dito dahil dyan sa pagtanggap nitong mga kandidatong ito ng mga donation. Kagaya lamang halimbawa, nung may nagbigay sa iyo ng negosyante, natural, papaboran noong tinulungan mo. Kung halimbawa nanalo yung nag-donate ka, lahat ng illegal dyan, papaboran ka kasi tinulungan mo eh. Yan po sana ang dapat na mawala sa sistema natin dito.
Maging yung pagkakakampi-kampi na yan eh. Yung mga alyansa na yan dapat wala eh. Dapat yan, individual na lang. Mag-file sila ng kandidasi nila, iboto sila ng tao, di okay. Kung hindi, di hindi. Wala nang mga alyansa. Kasi unang-una, dito, una, hindi na natin nabibigyan ng pagkakataon na makapaglingkod sa atin yung totoong politiko na may utak. Kasi nga, mga sikat na ito. Yung mga nandyan na. Yung may mga utak dapat, o hindi na nabibigyan ng pagkakataon. Dahil dati dito sa alyansa na ito, dahil nga, tingnan nyo, 20 billion ang ginastos, 2 billion bawat isang senador. Imagine, pinagkagastusan ng 2 billion. Itong Lito Lapid na ito na wala naman talagang alam. Di ba? Imagine niyo. Sige nga. Grabe. Saan pa pupulutin itong mga kababayan ko kung hindi na tayo nakahulagpos sa ganitong sistema? Saan pa pupulutin ang ating mga kababayan? Inuulit ko lang yun dyan sa alyansa. O, talo naman itong Tolentino, pinagkagastusan pa rin ng 2 billion. Si Revilla, pinagkagastusan pa rin ng 2 billion. Walang nangyari. Hanggat hindi nabubuwag itong mga kampi-kampi, itong mga kwan na ito, mga yan, mga kagaya halimbawa ng mga liberal na yan, mga nasyonalista pa rin, dapat yan buwagin na yan. Individual yung pagpapile ng kandidasi na lang. Kasi diyan nagsisimula yung pagkakakampi-kampi. Oh, kagaya nitong putang inang Romualdez na ito. Ha? 260 lang ang boto niyan, pero namamayagpag siya ang Diyos diyan sa kamara. Siya pa ang may kontrol ng pera. Kita nyo na. Ngayon, ang dami raw pumirma ng mga kongresista na pagpirma dyan sa impeachment na yan ni Sara Duterte. Good luck na lang sa inyo, mga ulol kayo. Buisit kayo. Ang masasabi ko sa inyo talaga, hindi ang magsasawang sabihin dito, mga putang ina ninyo.
Sana lahat ng dilubyo, lahat ng kamalasan ay darating na sa inyo. Lahat sana ng mga sakit na walang lunas ay dumapo na magmula sa iyo hanggang sa kaapu-apuhan mo. Gusto kong barangin na lahat ng mga ito eh. Ang problema po, hindi po tayo ganun na basta-basta lang. Yung po pwede nating palakihin ang bayag, yun lang ang pwede nating gawin. At hindi tayo po pwedeng pumatay ng pumatay dahil hindi labag naman yun sa kalooban ng ating Panginoon. Naniniwala pa rin po ako sa ating Panginoon. Kaya nga hanggang ngayon, tuloy-tuloy pa ang pagbibigay sa akin ng blessings ng ating Panginoon na kung saan ngayon ay tinatanggihan ko na. Bagkus ang lagi ko niyong naririnig sa akin, lahat sana na darating pang blessing sa akin ay ibigay ng diretso dito sa lahat ng mga subscriber ko. Ganon dapat eh. Ganon dapat kayong mag-isip ng mga putang ina niyong mga politiko kayo. Hindi kahit na bundat na bundat na kayo na mabuwakan ng ina niyo, tuloy pa rin ang pagnanakaw ninyo. Wala kayong kabusugan ng mga putang ina ninyo. Kaya wala. Wala na talagang kapag-pag-asa pa itong mga kababayan ko. Hanggat hindi nalilipol itong mga buwaka ng mga inang politikong mga ito. Hanggat hindi dinadaanan ng piste itong mga hayop na ito. Sana one time lang, Panginoon. One time lang. Daanan mo na ng piste dyan sa Senado at saka sa Kongreso. Kasi kung yung virus ang pakakawalan ko dyan, madadamay pa yung mga empleyado nila na wala namang kinalaman. At least kung ikaw ang magpapakawala dyan ng iyong sentensya, mapipili mo yung mga putang inang mga kawatan na mga politikong ito. One time lang, Panginoon. Pag nangyari yon, wala nang maghihirap na mga kababayan natin. <laughs> Imagine niyo, kung isip-isipin niyo na lang, yung 20 billion. Kung ito ay ginamit sa pangkabuhayan nitong ating mga taong bayan na hanggang ngayon ay hirap na hirap sa buhay, walang mahirap na mga kababayan natin. Ito ang huling sasabihin ko sa inyo. Sa lahat ng mga politiko na mga kawatan, putang ina ninyong lahat.